Than confident uh, in winning the uh, impeachment trial, impeachment case. Ang aking impeachment, uh, sinasabi ng mga lawyers, uh, they are more than confident na mananalo sila sa impeachment. Ako naman, I am most confident with uh, the lawyers working on my impeachment case. Tapos, kilala niya ako, magkakilala kami. Si Camille naman ay uh, matagal ko na rin siyang kilala. Napakabait na tao uh, ni Camille Villar at uh, napakabuting ina. Kasi ang nag-trigger ng um, paglabas ko ay yung ginawa nila kay Pangulong Duterte at ay yung ginawa nila na injustice uh, kay Pangulong uh, Duterte. Uh, nagsabi naman ako na hindi ako sasali sa campaign na ito, ginawa ko naman yon. Pero nangyari yung kay Pangulong Duterte at nagkausap kami doon sa Hague at sabi niya, wala na ako, so pwede bang tulungan mo yung mga senators? So sabi ko, oo.
Para i-endorso ang sampung senatorial candidates na sinusuportahan ng kanyang ama. Pero ang pag-endorso ni V P Sara kina Senator Imee Marcos at Camille Villar, sarili raw niyang desisyon. Nasa frontline ng balitang yan ang ating News five Visayas correspondent John Aroa.
Bumisita si Vice President Sara Duterte sa hometown ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa bayan ng Danao sa Cebu ngayong araw. Pakay ng bise na mahanap kung saan nakahimlay ang lolo ng dating Pangulo. Matapos ang paghahanap, dumalo siya sa isang misa at nakipag-selfie sa mga nagtitinda at namimili sa Danao Public Market. Pasasalamat daw ito ng kanilang pamilya sa suportang natatanggap nila matapos ang pag-aresto kay Duterte. Nagpasalamat din si V P Sara sa mataas na trust ratings na nakuha niya sa kabila ng mga isyong ibinabato sa kanya.
Well, nagulat ako nung nakita ko yung numbers ng pagtitiwala uh, ng mga tao sa akin dahil sa sobrang dami ng lumabas ng paninira kung saan man, galing sa mga politiko, galing sa social media, lahat, all sides, uh, merong paninira. Nakakagulat na uh, tumataas yung uh, numbers.
Sinagot din ng bise ang pag-endorso sa ilang tumatakbong senador tulad din ng re-election ni Senator Imee Marcos at Camille Villar. Sinabi noon ni V P Sara na hindi na siya mag-i-endorso ng mga kandidato sa Bilang Pilipino twenty twenty-five. Pero nagbago raw yan matapos arestuhin ang ama.
Kasi ang nag-trigger ng um, paglabas ko ay yung ginawa nila kay Pangulong Duterte. Nagkausap kami doon sa Hague at sabi niya, wala na ako, so pwede bang tulungan mo yung mga senators? So sabi ko, oo.
Pero paglilinaw ni V P Sara, sariling desisyon niya na i-endorso sina Senator Imee at Villar. Wala raw itong basbas mula sa kanyang ama.
Si Senator Imee Marcos, kilala niya ako, magkakilala kami. Si Camille naman ay uh, matagal ko na rin siyang kilala.
Nang tanungin siya kung may koneksyon ang pag-endorso niya ng mga kandidato sa kanyang napipintong impeachment trial, sabi lang ni V P Sara, kumpiyansa siyang maaabsuelto siya. Bukod sa Cebu, bumisita rin ang bise sa Samar at Leyte. Mag-iikot din siya sa Negros para magpasalamat sa mga taga-suporta. Nagbabalita mula sa Frontline, Janarua, News five.
Sa panahon ngayon, kailangan tunay na kaibigan. May malasakit sa bayan, mga mahihirap, tinutulungan. Kay Camille Villar, panatag ako. May magandang bukas na parating.
Sa magkakaibigan, walang iwanan.
Walang iwanan.
Thank you kayo. Salamat kayo.
Oh, salamat sa inyong kuan ha, suporta sa um, ten kuan.
Visiting na na. Solid. Yes, sis. Nine Duterte always. Napagaw na ko, Ma'am Inday. <laughs> Sige, pangumpanya. Please vote Duterte para dili ma-impeach si Ma'am Inday. O gina ako sige isulti.
Mao pud ang kanang bilin ni uh, P R D bago ko nilakaw. Iya tugon bago ko nilakaw sa The Hague nga tabangan daw ang
Always gina Ma'am Inday. one hundred one percent. So, how's P R D?
Ah, okay man lang siya.
Siya kahagway.
Ang problema man gud niya dili siya an anad og kanang household chores ba.
Yeah, ano, of course, sa iyang age mo, lisod biya nga ang buhat pa anak. Sorry, Ma'am Inday, wala ko'y tingog.
Okay ra.
In the campaign season, you know, we're going around.
Oo. Kumusta man ang inyong kuan numbers?
I don't know, there's like a silent revolution in Cebu now. Even mga from the grassroots up is campaigning for me na. But it's doing really well.
Kato imuhang bana siguro ang pinakagwapo kanang mag-strategy.
Yeah, that's why we, we are where we are now. <laughs> You know my secret weapon.
Oo, secret web. Uy, daghan na din kay mo na Jimmy, nag-private conversations. <laughs> I didn't realize.
Maayong buntag.
Buntag sa tanan.
Ang atoang governor candidate para sa Cebu, si Pam Baricuatro.
Hello.
Binigyan tayo ng right to vote for twelve uh, senators. Ang kay Camille Villar naman at ang kay Senator Imee Marcos, tulad din kay uh, Pam Baricuatro, hindi naman odd or awkward dahil uh, si Senator Imee Marcos, kilala niya ako, magkakilala kami. Actually, first time kami nag-meet at nagkakilala dito sa Cebu.